Mga balitang pambansa. Binatikos nga po ng ilang mga grupo ang kautusan ni Pangulong Marcos Junior na isama sa mga flag-raising ceremony ang Bagong Pilipinas Hymn at Bagong Pilipinas Pledge. Sa ilalim po ng Memorandum Circular Number fifty-two, kailangan na pong isama ang hymn at pledge sa mga flag-raising ceremony sa lahat ng government offices at state colleges and universities. At ayon po naman kay Senate President Chiz Escudero, wala ho naman siya nakikitang masama sa pag-awit to ng Bagong Pilipinas Hymn. Para po naman kay Senador Koko Pimentel, hindi sapat ang executive order ng Pangulo at dapat daw ay merong kaakibat itong batas bago ipatupad. Hirit naman ng Teachers Dignity Coalition, malaking oras na ng mga estudyante ang kakainin dahil sa utos ng Malacanang. Pinuna din po ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ang utos ni Pangulong Marcos Junior Tila panggagaya raw ito sa kanyang ama na si dating Pangulong Marcos Senior at para na ibalik, para bagang ibinabalik ang panahon ng martial law.
Isinusulong naman sa Senado ang pagbabawal sa gadget sa mga oras ng klase. Sa ilalim ng Senate Bill Number twenty-seven oh six o the Electronic Gadget Free Schools Act, bibigyan ng mandato ang Department of Education na maglatag ng guidelines para tuluyang ipagbawal ang mga gadget gaya ng cellphone sa loob ng mga eskwelahan, partikular sa tuwing oras ng klase. Sakop nito ang mga estudyante mula kindergarten hanggang grade twelve sa lahat ng pampubliko at pribadong paaralan sa bansa. Giit ng may akda ng panukala, nawawalan na ng social skills ang mga bata dahil sa pagsiselfone. Aprobado naman sa isang grupo ng mga magulang ang panukalang ito. Sakop din ng panukalang ito ang mga guro kaya bawal din silang gumamit ng gadgets sa oras ng pagtuturo. Para sa Teachers Dignity Coalition, hindi dapat total gadget ban ang ipatupad, lalo't nagagamit din daw ang gadgets sa pag-aaral.
Naglipa na po naman ang mga anonymous account sa Chinese social media na nagkakalat umano ng uh, tungkol sa isinusulong na paghiwalay sa Mindanao mula sa Pilipinas. Kinokonekta yan sa umano'y namumuong civil war sa bansa at umano'y pagtutol sa pro-United States daw na polisiya ni Pangulong Marcos Junior Kumalat po ang mga artikulo ilang araw matapos po maglabas ng pahayag si Congressman Pantaleon Alvarez noong pong Nobyembre ng nagdaan taon kung saan nanawagan siyang gawing independent ang Mindanao dahil sa mga polisiya ni Marcos sa West Philippine Sea. Ayon po sa monitoring ng Philstar dot com, ilang Chinese social media users na ang naglalabas ng content tungkol sa umano'y gulo sa Pilipinas bago pa man daw nanawagan ng secession sina dating Pangulong Duterte noong Enero ng twenty twenty-four. Ang pagkakalat ng China ng maling impormasyon na yan ay kasabay po ng sunod-sunod na pangaharas ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Muling inaresto si dating Congressman Arnie Teves matapos palayain mula sa pagkakakulong sa Timor-Leste.
Fake news.
Ilang oras lang yan matapos maglabas ng litrato ang abogado ni Teves na si Attorney Ferdinand Topacio at sinabing pinalaya na kahapon si Teves. Idineklara raw kasing uh, iligal ang pagkakaaresto sa dating congressman. Pero ayon kay Justice Assistant Secretary Mico Clavano, naisumite nila ang lahat ng requirements sa mga otoridad sa Timor-Leste para sa extradition proceedings ni Teves. Kaya hindi raw totoo at irresponsable ang mga sinabi ni Topacio. Unang naaresto si Teves sa Timor-Leste noong Marso sa tulong ng Interpol. Dahil yan sa patong-patong na kasong murder kay Teves dito sa Pilipinas, kaugnay ng pagpaslang kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo at limang iba pa noong March twenty twenty-three.
Sa lagay po ng panahon, binabantay po ng PAGASA ngayon ang namamataang low pressure area sa Mindanao. Huli pong uh, nakita ang L P A sa layong one hundred forty-five kilometers, kanluran, hilagang kanluran ng Butuan City sa Agusan del Norte. Ito'y posibleng magpaulan sa Eastern Visayas, Dinagat Islands, Surigao del Norte at Agusan del Norte. Localized thunderstorm naman ang magpapaulan sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.